Butang net no, gamay. Depensa sa tumoy. Bisag diha lang gamay. Nawa. Napulo sa tanom kuan. Napulo sa sagbot ang mga bag-o na kong tanom. Sayang man atong gihagawan. Di na to makita ilang beauty kung makuan na sila og mga sagbot. Namgi na nga matay. Limpyuhon po na diha dapita. Buhi na sila. Ibabalhin na pud sila sa gawas. Sa baga kay para mabuwad sila sa init. Makita ang ilang kaanyag. Okay. Uy, kaayo. Wa na sila nako si maatiman kay nagsige na ko og lakaw. Karon gitagaan nako sila og panahon pareha sa tao nga mawa na gani tay oras kay sa atong mga anak. Dili lang ako ano sa mga kadaghanan ron nga ang atong giatubang ang ato na lang mga gimbuhaton. Dako day kaayo ta og obligasyon para sa atong pamilya nga ato silang matutukan. Di ba? Gipananglitan ko na sa akong mga tanom. Nga tungod sa ako ang lain nga mga gimbuhaton, wala na nako sila makita kung natabunan na ba sila sa daghan kaayong mga sagbot. Di ba? Nawa. Makita na ang ilang kaanyag. Diha limpyuhon sa nako diha. Dako pa kay trabahoon. Nga laya naman ang mga dahon mo nang padung gyud siya sa mga tanom. Mga bunga sa mga gmelina. Dako pa kog trabahonon. Karong buntaga kay natabunan na ang uban akong mga tanom.